Alright guys, good morning for today's video. Today it's Monday, December eleven, twenty twenty-three. So for today's video guys, parang may napapansin ako kay Toby ngayon eh. Kaya yung patakbo ko kay Toby ngayon, alalay lang. Kasi nung nasa Legazpi ako, bigla siyang tumirik sa daan. Bigla siyang nawala ng power. Ngayon yung ginawa ko, tumabi muna ako doon, then in-off ko yung engine, then start ulit. Nung pag-start ko, umandar na siya. Yung di ko lang malaman kung bakit siya nawala ng power. Hindi siya nag-start. So ngayon, pupunta ako ng Ligao. Saktong-sakto. Ite-test drive ko si Toby papuntang Ligao. Isabay ko ng pagkuha ng aking T I N number doon kay Sis Jello. Diyan makikita nyo sa baba. So sa mga hindi pa po nakapollow kay Sis Jello, nakasubscribe, please subscribe and follow her social media sa YouTube and Facebook. Yan. Salamat. So ite-test drive ko ngayon si Toby ngayong araw. Pupunta ako ng Ligao. Kapag wala akong napansin kay Toby na anomalya, hindi ko na siya dadalhin sa shop para ipa-check up. Pero try ko pa rin na pumunta mamaya sa ano, sa motor shop para ma-check up siya. Mahirap na sa biyahe magka-aberya. Dapat kapag magbabiyahe tayo, maganda yung ano natin lakad. Abala kasi, masyadong abala. Masyado ako maaabala kapag nangyari yon. So kapag namatay yung makina ni Toby ngayon na araw na to, pagpunta ko ng Ligao, dadalhin ko siya sa ano, motor shop. No choice ako. So tignan natin kung may mangyayari sa kanya. So yung takbo ko ngayon is ano lang, sixty seventy. Kasi sa December fifteen papunta ako ng Sorsogon. Doon kina Commander, doon kina Boss Raquel. Kaya naisipan kong i-test drive si Toby bago ako pumunta doon kasi medyo malayo din yun.
First time yun nangyari sa akin sa Legazpi nung December three. Biglang namatayan ng makina si TOBI. Siyempre guys, sa bawat lakad natin kailangan naka-prepare tayo din yung gagamitin, gagamitin natin na motor naka-prepare. Kahit anong behikulo pa yan. Mapa two wheels, three wheels, four wheels, o truck, dapat naka, ano yan, naka-maintain para maganda yung biyahe. Walang ano, aberya. So kapag namatay ng makina si TOBI, dadalhin ko siya sa motor shop. So napansin ko naman sa patakbo niya ngayon, okay naman. Okay naman yung ano niya. Pero try ko pa rin nga idadalhin sa motor shop para ano tayo sigurado. So cut ko na muna tong video. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa aming team, ang Team Motoragon. At salamat din sa sumusuporta sa akin. Wala pa lang nung umpisa hanggang ngayon. So nagka-aberya, walang mali si TOBI. Ako yung mali. Okay naman yung palakad ni TOBI. Si Raulo yung ano eh, sa sasakyan, biglang luminto. Yun ang sinasabi ko eh. Dapat naka-maintain yan. So ayan, malapit na tayo kay Sis Jello. So yung sadya ko pala kay Sis Jello, yung T I N number ko, yun ang kailangan para sa pag-apply kay Meta sa Facebook. Yung T I N number para maka-install tayo ng PayPal. So over here na.
So tatawagan na natin si Sis Jello. Tingnan natin kung asan siya. Ayun, nakita ko na si Sis Jello. So ayan po si Sis Jello, paparating na. Hi sis, good morning. Dala mo?
Saan ka punta?
Yun lang.
Dito sa akin?
Oh.
Wala.
<laughs> Shout out. Naka-record yan.
Shout out, hashtag rider. Ha?
Okay na no, wala na akong additional.
Wala na.
Yun.
Ibigay ko to sa iyo, pati yung form, para if halimbawa gagamitin mo, pwede mo siya pick up.
Wala siyang ano, expiration.
Kung may ano lang naman, ginagamit to kung may application or may papasahan ka na yung papasukan mo ganyan.
Ah, sa ano, sa work, ganyan.
Mm. Pero kung ano, ito, lagyan mo na lang to ng picture mo, tapos ano, wala mo.
Wala siyang ano, expiration. Lagyan ko na lang siya ng ano no, picture.
Picture and signature.
Goods na to.
Opo.
Hi sis, thank you.
Ayos mo na yung ano mo?
Ah, ah.
Oo, ingat.
Kunting ano pag grind. <laughs>
Ay, ay, ay.
Ah, asan pala si ano, si Pops Derek.
Sabado. Ay, wow, thank you.
Sa kung kaya fifteen pa Sorsogon ako.
Sabi mo, anong gagawin mo doon?
Kay Commander.
Ah, bibisita.
<laughs> Ah.
Saan ka na, diretso?
Pauwi na.
Uwi ka na? Yun lang, kinuha mo?
Mm.
Eh, kasi ako nagpunta ng Pulang.
Okay lang.
Yung anak ko sana kahapon, nagpunta doon. Kaya lang siyempre,
Mm, kagabi ito kamo sa part no sa Ligaw.
ah, oh, ito, ito.
Kakuyog mo sa duwa.
Kita kami, oh.
Mm.
Tutulo, kaya mga amin.
Pati si Pops Derek.
Nagpapalangin na sin na nang pwede na.
Amo. Ah, sis, thank you ah.
Tapos kasi baka iwan. Sige, ingat, ama.
Balik na ako Polangui.
Hmm, ingat. <laughs> Pwede di mga tumauno.
Thank you. Mm. Da naman kadi ko ano expiration.
Daman.
Ah, sis, thank you ah.
Okay.
So, yan. My first T I N number I D is nakuha ko na kay Sis Jello. Thank you very much kay Sis Jello. Sa mga wala pang ano pala dyan, T I N number or ang tinatawag na T I N I D, chat nyo lang si Sis Jello para ma ano kayo ma-inform kung ano yung mga process at kung ano yung mga kailangan.
So punta, balik na tayong Polangui, then punta na tayo sa motor shop. Mag-i-inquire ako kung ilan yung magagastos. So pagpunta ko dito sa uh, diversion ng Ligao, wala naman aberya kay TOBI. Nagka-human error lang kanina. It's my fault. Yes. So relax naman si TOBI. So okay naman yung takbo ni TOBI, pero para maging kampante tayo, kailangan natin pumunta ng motor shop doon sa Polangui. Doon sa Three Kings. Kasi doon ang mga kakilala ko. Baka may magawa sila kay TOBI. May, may dala akong note. Kailangan kong ipakita yung ano, fuel filter, yung coolant, tune up, throttle cleaning. So hindi ako basta-basta agad magpapagalaw kay TOBI. Wala akong knowledge. Tatanungin ko muna sila mamaya kung ilan yung magagastos at kung may mga gamit sila. Kasi alright, shoutout sa uh, naka big bike kung sino ka man, shoutout. Biglang liko si brother. Kung ibang motorcycle driver yon, tigok. Real talk, tigok. Mabuti ako may experience na sa pagmumotor. Tagal ako nagmumotor. So, papasok na tayo ng Polangui. Diretso na tayo sa Three Kings. So, sana walang ano, masyado nagpapaayos. Kasi palaging punuan doon eh.
Hindi kita mapipilit kung ayaw mo. Huwag mo akong isipin. So, liliko si brother dyan. Dyan, oh. So, let's go sa Three Kings. Let's go, let's go. Malapit na tayo. Mag-inquire lang tayo dito, kaibigan. Yun. We're here. Boss!
Gano'n ro mga gasto eh, para di sa Congo.
Fuel filter, coolant, tune up,
Hmm. Sa tune up, go no?
body, cleaning.
Gano'n kan tune up? Ka one fifty, kaya raw.
one fifty?
Kadin throttle body cleaning, medyo mahal ka di, ano?
Uh, eight hundred package yan.
Ah, uh, kadi, para sa kadi. Ngani.
Yan ang throttle body cleaning.
Ah.
Yan boss, para sa mga kwan, carbon. Minsan ka nalagan pa niya, kung mas carburetor mati pa.
Uh, mm. So kading tulukan medyo kwan sa no, Barato na.
Mm. Yan, fuel filter.
Ah. Uh,
Siguro ara man yung fuel filter sa adi ah, kung may available sa adi.
bubuksan.
Ha?
<laughs> Bubuksan tibad ken kapareho.
Amo ada tiga pang
Kadi mas nakan malo no.
Ah, yan fuel na may clean.
Kanusad kaya pagpaligaspi ko bigla siya nadaan kuan and power. Tapos inop ko, in-start ko kaya na naman. Di ko aram kung sign.
Pero pirang taon na siya motor mo?
Kade? Da pa man kade three years?
Bi ah, kilometer na biyahe yung
Ah, so kilometer. Siguro pa kuan pa sana pa ten.
mga ten.
Ah. Uh, dugay na no.
Dugay naman yun.
Sa pag throttle body cleaning, mga pirang kilometer kan.
Yung kami sa lalo kung kuno kami yung twenty-five tas.
Mm, so kadi dawa di ko muna ipa throttle body.
Dugay naman. Muna no ano din ang fuel filter na yan. Tapos yun up.
Gano'n ra mga gasto de?
Ah?
Gano'n ra mga gasto?
Di ko sa kabisado ang presyo sa fuel filter eh. Tawad kami gayon sa
Kade?
Maray pay order mo na eh.
Tibad kayong kapareho kapag binuksan?
Dipisil pa na ta dadakkel ang gasket sa to. Pagbabalik sa mga taga siya.
Ama.
Mas maganda na di na pa niya.
Ano kang maging gibon?
Pwede tulo, ano pa niya de?
Hindi ka ding coolant, pwedeng gibon ano?
Oh, pwede ang pwede. Kulang.
Kading tune up, pwede.
Pwede magibo. Pero palipatan mo.
Parang may palipot pa.
Ah, palipot ka pa sa kaya pan malipot ang makina.
Mm, pati so kuan niya. Gano'n ka tumagasto? Gano'n sa labor?
Filter di ko yung kabisado sa presyo eh. Fuel filter.
Di cancel ko na lugod.
Baba sa one fifty.
one fifty?
Ah, di man baba diyan.
Bubuksan ka di tatanggalin baga may tune up. Ano kang tatanggal yan?
Di ba sa pa? Sa head cylinder head.
Ah, ito. Kung kadi ka na ipakuan ko, gano'n nga main, pati labor. Kadin duwasa na.
Yung three hundred pwede diyan.
Kakag na labor.
Ah. Ito sa huli bo.
Aso labor, three hundred plus so coolant, gano'n, no?
Yeah. Kolan. Larga na sa power kolan. Power kolan.
one fifty so coolant. Tune up one fifty.
Ha?
Gano'n sa tune up?
one fifty?
six hundred nga men.
Ah, papunta mo six hundred.
Kung may palipat ka ni, kita ni kadi ali ano?
Pambatan pa ng pambatan pa ng mga sa oras kayo.
Ha? Kadang oras? Pwede man. Kas ha?
Kaya, puro tayo diyan ka masana. Taga diyan ka masana.
Gabon.
Uh, gabo.
Sa kuwang kaya, um, pitsa kinse pa, sorsogon ako.
Gabo ka madam.
Uh, tibad tumirik. Eh, kukuhan ko lang siya.
Uh, pagkuhan sa boss, kung kukuha ng tension na pon, didiretso ko ng spark plug siya. I-check ko ito.
Spark plug.
Uh, ta, sa throttle body, alanganin pa yan. Lugay na.
So, spark plug na sana. Gano'n sa spark plug.
Dito taray, pero saan gatas masana yan? Dito ang bawang kuwan sa one fifty, papatak.
Ano, di parking ko na?
Ah, pwede man pa kuwan mo dyan. Kaso ulatan mga sa oras ka, bago mo bara. Hindi mo na ganyan, hindi mo sa parking, kabal ka ba?
Iyan. Iyan na sana. So, right, natanong ko na. Ah, uh, cut ko na muna itong video.
One hour later.
One operation later.
So yan, tapos na ako dito mag pa-maintain kay Toby. Nagpa-tune up ako dito. Ayan. So sa December fifteen, okay na yung biyahe natin. Boss, thank you. So yun lang mga ka-Boss Mark. Cut ko na tong video.